Magandang araw, mga katoks. Nako, mayroon nang tumalon sa bintana, no? Dahil sa sobrang takot. Sa video nito na napanood ko, mga katoks, ay wala namang binanggit, no, kung sino yung tumalon sa bintana dahil sa sobrang takot. Pero sa pakiramdam ko, mga katoks, ay siya na yun. Siya na yun. Tumalon sa bintana dahil sa sobrang takot, mga katoks. At may comments dito, mga katoks, no, ano to, no, siguro kilala niya to, no. Itong comments dito, ito yung nakasulat, no, mga katoks. Brad Ipi, bakit nagpagamit ka? Ingat ka po sa mga taong gumamit sa'yo. Sila yung kalaban mo. Bakit? Kasi takot sila na bumaliktad ka dahil alam nila na isiwalat mo lahat, lalo na pag naipit ka na. Kaya sa kanila ka mag-ingat. Yun po yung nag-comments, no? Sigurado kilala niyo yung tao na yun. Kaya ito, mga katoks, no, panoorin po natin video, no, at mapakiramdaman nyo rin, no, kung sino yung tumalon sa bintana dahil sa sobrang takot. May comments din dito, mga katoks, no, na nasa Dumaguete lang daw yun nagtatago. Kaya abang-abangan natin, no, kung ano talagang maging resulta sa ginawa niya sa ating tagapamahalang pangkalahatan at sa buong Iglesia ni Cristo. Ito, panoorin natin video at pakiramdaman nyo kung sino yung taong tumalon daw sa bintana dahil sa sobrang takot. Ito po yung video, mga katoks, panoorin po natin.
Kung totoo, ha?
Kung totoo nga yun, ano?
Oo, pero ako nga, kaya nga ako, hindi ko na masyadong pinapansin yan dyan.
Kasi nung binabalikan niya ang kanyang buhay, Nelson, yung kanya palang kamag-anak ay kaanib sa organisasyon na kanyang tinutungayaw, at saka may mga tao pala nakagawa ng mabuti sa kanya, na yun ang pinagkakautangan niya na loob.
Eh, yun nga dyan eh.
Oho.
<laughs> Sa panahon ngayon, wala na siguro na hindi ka, ano ba, Pilipino, na walang kamag-anak.
Ay, totoo, Totoo.
Di ba? O kaya kaibigan, kakilala, o kaya ay tumutulong na isang kaanib sa
Totoo. Oo. Yun na nga.
Ang nabalitaan ko, Nelson, nung isang araw tumalon daw sa bintana yun, eh, yung tao na yun.
Bakit?
Nakita niya yung anino niya eh. Akala niya may... <laughs> Sa takot na ng tao, hindi niya namalayan, anino pala yung nasa likod niya. Napalundag daw sa bintana eh.
Nako.
<laughs> Punta ka pati anino niya, kinatakutan niya. Oo, kaya nagtataka na yung mga kapitbahay, bakit pa si ganito ito lumundag sa bintana? Yun daw. Oo.
Natakot. Akala may sumusunod sa akin ah.
Sa takot niya, akala niya ba, Meron na taong ano, maitim na nakasumusunod sa akin.
Oo, kanina pa yan eh.
<laughs> Ayaw ako lubayan.
Doon pa lang sa palengke, nakikita ko na nasa likod ko. Yung pala anino niya.
Anino pala yan.
Eh, talagang susunod yung anino.
Eh, may matakin mo hanggang sa bahay, ay sinusundan ako eh.
Oo.
Kaya pati sa bintana, napalundag daw siya. <laughs> Ay, nako.
Yun mga katoks, no? Tumalon sa bintana dahil natakot sa anino niya. Hirap talaga, no, kapag marami kang kinakalaban. Kahit anino mo ay matatakot ka na, no? Kaya abangan po natin, no, ang magiging resulta sa ginawa niyang pagmumura kay kapatid na Eduardo B. Manalo. At maraming salamat sa inyo mga katoks, no, sa pagsuporta sa ginawa kong kanta, no. Maraming maraming salamat. Nakakataba po ng puso, no, ang inyong mga comments. Okay, hanggang sa muli mga katoks. Paalam!
Si Ka Eduardo Manalo.